Ayan, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Trisha Mae Quirino at sa episode na ito, tuturuan ko kayo kung paano binibilang ang unit ng isang headline ng balita. Ano nga ba ang ulo ng balita? Sinasabi dito, ito ay pamagat ng balita, unang nababasa ng mambabasa, at dapat malinaw at makabuluhan ito. Sinasabi po dito na ang ulo ng balita ay hindi basta pamagat lamang. Ito ang nagsisilbing paanyaya sa mambabasa para basahin ang buong balita. Kung hindi ito malinaw o kapansin-pansin, malamang hindi mapapansin ang buong artikulo. So, paano nga ba ginagawa ang pagbibilang ng unit? Ang tamang pagbibilang ng unit ay mahalaga upang maisakto ang ulo ng balita sa espasyo ng layout sa dyaryo man, TV screen o digital news banner. Tara, alamin natin kung paano ito ginagawa. Yan. Ang bawat karakter o elemento, titik, bilang, bantas at espasyo ay binibigyan ng katumbas na unit base sa laki at lapad nito. Narito ang pangunahing gabay. Una na rito ay yung maliliit na titik, karaniwan may isang unit. Ito sa manipis na I, J, L, T, F, may katumbas na 0.5 unit. Sa lapad naman ay M, Q na may katumbas na 1.5 unit. Sa malaking titik na normal ay 1.5 na unit. Sa malapad na MW ay may katumbas na 2 unit. Sa manipis na L, J at J may katumbas na isang unit. Ganon din po sa mga bantas, may bilang din na unit. Ang tuldok, kuwit at iba pa ay may katumbas na 0.5 na unit. Yung gitling at tandang pananong, panipi ay may katumbas na isang unit. Ganon din po ang espasyo sa pagitan ng mga salita na may katumbas na isang unit. Yung mga numero bilang isa na may katumbas na 0.5 na unit, mga bilang na 2 hanggang 9 at 0 ay may katumbas na isang unit. Ayan, narito po yung isang halimbawa ng headline. Tatlong paaralan nasira sa Bagyong Dante. Isa-isahin po natin sila. Ayan, sa tatlo po, may katumbas ito na isang unit. Sa paaralan na P 1.5 plus A1 plus A1 plus R1 plus A1 plus A plus L 0.5 plus A1 N plus N1 plus kuwit 0.5 na may katumbas na 8.5 na unit. Yan, sa nasira naman po, N 1.5 plus A1 plus S1 plus I 0.5 plus R1 plus A 1 na may katumbas na 6 na unit. Sa San naman po na S1 plus A1 na may katumbas na 2 unit. Yung bagyo naman po na B 1.5 plus A1 plus G1 plus Y1 plus O1 plus N1 plus GY na may katumbas na 7.5 na unit. Sa Dante naman po ay may D 1.5 plus A1 plus N1 plus T 0.5 plus E1 na may katumbas na 5 na unit. Sa espasyo sa pagitan po ng mga salita ay may 5 espasyo. 5 times 1 equals may katumbas na 5 unit. Ayan po, para po sa kabuuan, 1 plus 8.5 plus 6 plus 2 plus 7.5 plus 5 plus 5 is may kabuuan po siyang 35 na unit. At iyan ang tamang paraan ng pagbibilang ng unit sa ulo ng balita. Makakatulong ito sa maayos na pag-layout ng headlines lalo na sa print at digital platforms. Subukan mong gumawa ng sarili mong headline at bilangin ng unit nito kung makakatulong ito sa iyo. Huwag mong kalimutan i-like, share ang video hanggang sa susunod. Salamat!